Guys. Good morning. Ayan mo, baha dito kami sa Taguig, sa bahay natin, guys. Andun, oh, tingnan mo, baha. Diba? Dito kami sa Taguig. Yan. Baha ngayon. Oh. Hanggang doon. Baha kasi nga walang tigil yung ulan. Ay, may bagyo daw. Ayan dyan, oh. Kaso madilim, walang ilaw. Kaya ayan. Dito kami ngayon sa Ate Grace. Ayan o, baha hanggang doon. Lahat ng daan baha. Kasi yung ulan, walang tigil. Tapos may bagyo daw. Kaya ayan. Nag-aano sila ng baha. Baha. Ayan, oh, baha doon. Kaya ayan o, baha. Dahil sa bagyo. Walang tigil na ulan. Kaya baha. Kaya nililipat na yung mga motor nila. Sila Ate Grace nilipat din. Yun, hanggang doon talaga, oh. Kailangan ito, yung naglilipat ng mga motor. Lipat sila ng mga motor. Ayan, bye, bye. May bagyo kasi kayo, mag-ingat po tayo lahat. Ngayon, lilipat sila ng motor. Ayan, lipat ng motor. Lipat.